Tapang mo eh.
Ano?
Ba't ayaw magpapasok yung tao dito?
Ako hindi nagpapapasok?
Oh, may sinugod po si Senator Jinggoy Estrada. Okay, shoutout kay Consa.
Usap-usapan ang video ni Senator Jinggoy Estrada, kung saan ay makikita na nakikipagtalo ito sa isang babae.
Nakikipagtalo sa isang babae. Ang iba dyan ha, ito ha. Pag ang lalaki daw nakipagtalo sa isang babae, sasabihin agad nilang bakla. Hindi naman po, no? Oh, Bisaya, Mindanao, no vote Marcos, senatorial line, ano daw? Visayas, Mindanao, no vote Marcos. Hindi magdutae kayo. Ipagtanggol niyo yung dutae. Wala kaming pake. Oh. Eto ha, pag nakipag-away po yung, nakipagsagutan yung lalaki sa babae, sasabihin yung bakla. Hindi, pakinggan niyo muna yung ano, kung bakit nakikipagsagutan, bakit nakikipag-away. So ito po yung dahilan yata.
Ayon sa ilang netizens ay gusto umano makipag-coordinate ng naturang senador sa nangyayaring sunog sa San Juan, ngunit ayaw nga sila papasukin.
Oo. Oo. Okay naman pala yung intensyon ni Senator Jinggoy Estrada. Makikipag-coordinate kasi may nasunugan. Oh, baka gustong tumulong. Eh ayaw nung babae. Dapat kasi, oo, pag sa panahon ng sunog, baha, nagtutulungan. Hindi yung magbibida-bida ka para ikaw yung makilala. Diba? Eh bakit kaya ayaw ng babaeng ito? Oh, ayun yung tanong. Hindi natin alam. Bakit ayaw niyang tulungan siya? Eh, makikipag-coordinate nga eh. Diba?
Kaya naman nakipagtalo ito sa babae. Gayunpaman para sa ilang netizens ay hindi tama ang naging aksyon ng senador. Makikita kasi na naglabas ng baril ang bodyguard nito na tila
Okay. Si Senator Jinggoy, hindi niya alam na naglalabas ng baril yung kanyang bodyguard. Oo. Hindi action yan ni Senator Jinggoy. Action yan ng bodyguard niya na naglabas siya ng baril. Okay? Naglabas ng baril ang bodyguard. Tamo nakatalikod si Senator Jinggoy. Alam ba niya yan? Mali yung ano, mali yung balita. Oo. Tingnan niyo.
naging aksyon ng senador.
Oo.
Makikita kasi
Mali daw po yung naging aksyon ng senador kasi ang bodyguard daw po ng senador ay nagdala ng ay bumunot ng baril. 'Di ba? Which is hindi po si Senator Jinggoy yung bumunot diyan ha, yung bodyguard.
Oo, bodyguard po. Wala pong alam si Senator Jinggoy na bumunot pala kasi tingnan nyo, nakatalikod naman. Pero siguro pag nakita ito ni Senator Jinggoy na bumubunot yung kanyang bodyguard, siguro sisitahin yan. Sisitahin yan, di ba? Oo. Eh syempre, ang bodyguard, pag may nangyari kasi kay Jinggoy, sila din yung, oo, malilintikan. Kaya sila, nandyan lang yan, naghahanda lang, di ba? So mali po yung balita, mali, na pangit yung action ni Senator Jinggoy kasi bumunot ng ano yung bodyguard niya. Palpak yan.
Na naglabas ng baril ang bodyguard nito na tila ba panakot sa babaeng kinumpronta ni Senator Jinggoy Estrada.
Oh, eto naman, advice ko sa mga ganyan, mga may mga bodyguard. Tingnan nyo yung paligid. Kung wala namang problema, huwag kayong maglalabas basta-basta ng baril. Okay? Ano lang, lalo na't babae pa yan, na wala naman silbi yung babae na yan, pero <laughs> huwag nyo nang labasan ng baril. Ha? Oo, ingat-ingat lang kasi minsan kasi, alam baka kayo pa yung mapahamak, mababash kayo sa social media, 'di ba? Oo, mas magandang kausapin na lang. Oo, kahit alam naman natin walang silbi ang babae na yan.
Hindi naman tukoy kung matagal o bago na ang naturang video.
Hindi daw tukoy po kung matagal na tong video na to o bago pa. Okay, pero nag-viral po ito ngayon. Pumutok po ito ngayon sa social media. Okay? Sikat po ito sa TikTok, viral po ito sa TikTok, at pumutok din po ito sa YouTube. Oo. Diba? Bakit ayaw magpapasok? Yun nga po eh. Yun yung hindi natin alam. Oo. No vote Duterte. Oy, shoutout po sa'yo. Bigyan muna natin ng jacket. Ayan. Ma'am Els 1971, mega love shoutout po.
Tapang mo eh. Ba't ayaw mo magpapasok ng tao?
Oh, eto na. May nakalagay dyan na sulat. Porky senador kayo? Ano bang mali doon? Eh, makikipag-coordinate nga eh. Senador nga, makikipag-coordinate nga sa nasunugan eh. Anong mali doon? Ah, pakabobo mong babae ka. Ano laman ng utak nito? Sabi ni Anthony Martinez, naubos na oras mo sa shoutout. Natural, yung mga viewers ko, mahal ko yan. Hindi ako katulad ng ibang vlogger na ini-ignore nila yung mga viewers nila. Hindi nila siya sina-shoutout, hinahayaan lang. Kasi ako, may oras ako sa pag-shoutout, may oras ako sa pagbibigay ng reaksyon. Oo. Ngayon, kung ayaw mo ng mga, ayaw mo dito kasi more on shoutout ako, eh, pwede ka namang umalis dito. Diba? Oo. Okay, shoutout kay Niswak. Oh, katulad niyan, may pumasok na bago. Welcome natin yan, di ba?
Eh, wala tayong magagawa. Eh, gusto kong i-welcome itong mga bago dito eh. O, katulad ni Randy Milan. O, di ba? <laughs> Ang dami mong sinasabi, sabi sa akin. Eh, natural, di ba? Nagre-reaction tayo eh. Bobo ka pala eh. Gusto mo, apakan ko yung utak mo, tarantado, di ba? So anyway, eto na. Tuloy na natin to. Fiona Marilyn, shoutout po ah.
Ayaw magpapasok ng ano.
Mr. Vin Mix Vlog, shout out! Wait lang, wait lang. Napalaki tuloy. Ayan.
Ayaw papasukin. Bastos talaga.
Oh. Oh, ayan oh. Bastos na babae, di ba? Oh. Alam mo kung sino ka man babae ka, putang ina mo ka. Nasunugan na nga yung San Juan. Di ba? Nasunugan. Again po, hindi po tukoy kung bago itong video na to o matagal na. Basta bigla na lang po itong nag-viral sa TikTok. Oo. Bigla na lang pong nag-viral sa TikTok at dito sa YouTube, di ba? Pero makikita mo po dito kung paano bastusin ng babae ang isang senador na si Jinggoy Estrada, di ba? Ganun po siya kabastos. Di ba? Ganun po kainutil. Kung sino ka man babae ka, good luck sa'yo. Anyway, eto na. Isunod natin itong patungkol kay Sara Duterte. Pagpapatalsik kay VP Duterte, hindi malabo. Oho, hindi daw malabo.
Ay sana nga, di ba? Ma'am Josephine Barrio, shoutout. Sana nga po magpatalsik na ito kasi wala na ito, wala actually, nasasayang lang po, no? Nasasayang po yung pagpapasahod dito, yung pinapasahod dito. Oh, baka may sariling galit si ate kaya ganun. Ay hindi pwede yun, yung magtatanim ka ng sarili mong galit, inasusunugan yung isang lugar tapos magtatanim ka ng sarili mong galit. Baboy ka na nga eh. Ay, shoutout po kay 2C T-Zone. Magandang hapon po. Oh, tuloy natin.
Anong basa mo? Sa palagay mo, tutuluyan ba nila si Vice President Sara Duterte sa impeachment? At ano ang wisyo ng impeachment? May wisyo ba? O no, hindi nila dapat ituloy sa impeachment. Makakakuha ng simpatya yan.
Well, last year pa umuugong yan, di ba? Last year pa
Oy, salamat po sa 376 thumbs up natin dyan. Maraming salamat po.
nagsimula na marinig natin yung usapin ng impeachment. Pero ngayon ay nabuhay uli. At nagkasagutan
Sabi ni Tito Kubakov, kasama ka ba sa pinapasahuran? Oo, kasama ko sa pinapasahuran. Putang ina mo ka, Tito Kubakov. Sampaling ko yung nanay at tatay mo eh. Gago, di ba? Alam mo bang 125 million yung pasahod sa akin? Putang ina mo ka. Ha? Pinambili ko ng gasoline station. At pumunta ako sa mga player ng basketball, pinamigay ko. Hambalusin kita dyan eh. <laughs>
nga, di ba, si Congressman Garin kay Vice President Sara, sabi ni Congresswoman Garin ay saan mo ba nakuha yung impormasyon? Sino bang mga kongresista nagsabi sa iyo na merong umuugong, may gumagalaw na impeachment, no? Pero from my vantage point, usually when there is smoke, there is fire. No? Mukhang
Sabi nila, when there's smoke, there's a fire. Para naman sa akin, when there's a Coca-Cola, there's a red horse. Red horse. Emperador. Ang layo ng topic, ano? Napunta sa inuman.
ako ay may probability na talagang umuugong o hindi lang umuugong ay gumagana itong impeachment na ito. At madali lang ito sa House eh, Alvin, Doris, di ba?
O numbers lang yun eh.
Dahil sa supermajority yan. Ang labanan dyan sa Senado. Pero kung bibilangin mo yung mga senador na malamang ay tumutol sa conviction ni Vice President Sara Duterte kung magkaroon ng impeachment ay lumiliit din. Dahil nakita natin na maraming mga senador ay sumama na sa administrasyon. Halimbawa, yung Nacionalista Party na dati ay medyo critical sa gobyerno at sumuporta pa kay Quiboloy, yung mag-ina na kwan na
Villar.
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 Oo.
At yung
May nag-comment dito, sabi dito, yung reaction na natin kanina, sabi dito, pinalabas ng ibang vlogger na binabastos daw ni Jinggoy ang babae. Nakita naman po natin yung video. 'Di ba? Hindi po binastos ni si <clears throat> excuse me. Hindi po binastos ni Senator Jinggoy yung babae. 'Di ba? Oo, wala po, nakipag-usap lang po ng maayos si Senator Jinggoy. Yung babae po yung bastos, may paganon-ganon pa doon, no? Yung mga daliri, oh, kung saan-saan nakakarating, oh. 'Di ba?
At yung Cayetano ay dati independent minority ay sumama na rin sa administrasyon. At si Francis Tolentino ay umalis na sa PDP. So kahit sa Senado, kung sakaling magkakaroon ng impeachment, mukhang kakayanin.
Joel Cortez, shoutout po ah. Joe Cortez pala.
Ang labanan dito ay oras, panahon. Dahil usually ang impeachment ay medyo mahaba dahil nga yung mga senador ay naghahabol ng kanilang soapbox para magsalita, para makilala. Pero kung ikaw ay incumbent, kung ikaw ay kasama ng administrasyon, pwede yan mabilisin. Mga pwede gawing mabilis. Dahil magkakaroon na ng recess sa Senado at saka sa Kongreso later sa September.
So, Ronald,
Tapos October 1, filing na ng candidacy.
So, Sec, Anong basa mo?
So, yun yung kalaban nila.
Tutuluyan ba o tutuluyan ba?
Well, ang tingin ko yung probability ay itutuluyan. No, yung probability
Naku po, tutuluyan. Tutuluyang ma-impeach itong si Sara Duterte. Patay ka, eh. Wala ka naman talagang silbi eh. Ano bang naitulong mo, Sara, ang maggawa ng libro na kinapi mo lang yung idea sa iba? English yung isa, Tagalog sa'yo. Oo. Ano nga namang ano? Anong maiaambag mo? Parang ang dating dito, sa nakikita ko po, salamat po sa 449 thumbs up, ha, maraming salamat po. Ang nakikita ko po, parang gustong i-promote ni Sara Duterte kung paano mangopya yung mga estudyante. Oh, ganito mangopya ha. Hot Fire 76, shoutout. Oh, parang ganun po. Yun yung nakikita ko dito. Walang sariling idea yung ano, Vice President patungkol sa libro.
No? Pero kung sa Pilipinas kasi, anything can happen. Pwedeng overnight magbago yan. Tingin ko yung presidente ay hindi pa talaga nakakapagpasya. Dahil yung presidente, alam mo naman, hindi yan na palaaway eh. Yung presidente ay conflict averse. Pero yung mga tao niya, yung mga tao sa paligid niya, yung mga key people sa kanya, tingin ko ay yung direksyon ay i-impeach si Sara. Yun yung logical conclusion dito sa mga away na ito. Dahil kung mangyayari
At huhulaan ko po, huhulaan ko kasi si Ballpoint Man may pagkalahing manghuhula ito. Sigurado po yan. Bago matapos yung taon na to. Oh. Balikan nyo yung video na to pag nangyari yan, ha. Sabi nyo, galing talaga ni Ballpoint Man, manghuhula ito. Pahingi naman ng Power Master. Oo. Sabi ni Lorna Fidanito, Sara Duterte is the best ever. Yes, the best talaga si Sara. Mangopya. Okay? Magtago ng budget na 125 million. The best talaga. Totoo yan. Agree ako sa'yo. Agree, agree. 1,000,000%. O, abangan nyo po ha. Bago matapos yung taon na to. Gumagana na po yung bola ni Ballpoint Man. Oo. Ay, nako. Eh, may lahi po akong manghuhula. Bahala kayo.
ito after the midterm elections, baka mas mahirap. So tingin ko yung inclination ng mga nasa administrasyon, lalo na yung nakapaligid kay Presidente Bongbong Marcos, ay ituloy na ito bago ng eleksyon.
Yes.
Bigonya ko.
Pero, Sec, hindi kaya
Sabi ni Fritz Ganob, Dol, magkano bayad sa'yo? Magkano daw yung bayad sa akin? Sabi ko nga 125 million eh. Pinagpatayo ko ng gasoline station tapos pumunta ako sa basketball, nanood akong basketball, oh, binigyan ko yung ano, yung mga gusto kong bigyan doon. Diba? 125 million yung bayad sa akin. Iba pa yung 51 billion na binulsa ko lang. Sinagot ko na yung tanong mong gago ka ha. Tangina, batuhin kita ng bula eh. <laughs> Oy, salamat po ha sa 511 thumbs up natin dyan.
lalo
At sa mga nag-like ng video natin, nag-share ng video natin, nag-subscribe sa atin, maraming salamat po.
ang nakikita ngayon ng mga tao, nabubugbog itong si VP eh.
Oh.
Pagka tinuluyan ng impeachment, hindi kaya nasa, dahil alam mo naman ang Pinoy, underdog lahat, lagi ang kinakampihan, hindi kaya siya lalo ay makakuha ng simpatya?
Well, posible yun, no?
Yeah.
Laging posible yun. Pero kung makikita nyo, una, na-erode na yung kanyang political
Sabi dito, hulaan mo nga kung kailan bababa daw. Pinapahulaan po sa akin kung kailan daw bababa ang ating Pangulo. Sabi nitong kulangot na si Lorna Fidinato na isang pukpok sa lugar nila, pati pamilya niya, anak niya, pukpok. Okay, huhulaan ko daw po. Bababa po si PBBM ng pagkapangulo sa darating na 28. Ay baka hindi pa, baka ma-extend pa nga eh. O baka another 6 years ito. Baka hindi nga makababa. <laughs> Oh, hinulaan ko na.
base. Halos naubos na yung mga miyembro ng PDP na dating ruling party at yung hugpong ng pagbabago ni Vice President Sara. Ikalawa ay yung kanyang approval ratings at preference para maging kandidato sa 2028 ay lumiliit din.
Mhm.
Halimbawa, sa latest SWS survey, bumaba yung kanyang approval rating by 19%.
Mhm.
Medyo dramatic yun, ha? Sa Oculum, yung kanyang presidential preference, bumaba from 44% to 25%, 19%. Tapos ganun din sa Octa, 2 months ago, bumababa siya ng dramatically ng 15%. So halos lahat ng survey ay bumababa siya, no?
Octa Research.
Mm.
Kaya pwedeng magkaroon ng simpatya pero malamang ay wala. Halimbawa, itong latest na banatan nila sa Senado with Senator Risa Hontiveros, tingin ko siya ang tinamaan dun eh.
Mhm.
Yung simple
Sabi ni Elborbs Pads, Sara Duterte pa daw din sila. Oo. Kahit ano daw yung paninira natin. Hindi naman paninira ito eh. Alam mo yung ito, ina-analyze po yung sitwasyon. Hindi paninira ito. O ngayon, kung tatanungin kita, sagutin mo. Nasaan napunta yung 125 million? Sige nga, sagutin mo. Eh kahit nga ikaw, hindi mo kayang sagutin eh. 'Diba? Kasi nga, kung halimbawa, tatae ngayon si Sara, nilalamon mo din tae niya. Kumbaga, ano ka, sunod-sunuran ka lang. Oo. Yun yung katotohanan dyan. At mamaya, abangan nyo. Oo, maya-maya lang pagkatapos ng reaksyon natin dito, minura-mura po si Sara Duterte ng taong ito. Okay? Mas lalo kayo manggigigil mamaya. Oh, ito basic pa lang to ha. Oo. Darating tayo sa pinaka main topic natin mamaya. Nako, tostado ang inyong Sara. Minura-mura.
O, tuloy natin.
Lang yung tanong eh, na ito bang mga 2 billion mong programa o pondo ay duplication ng ibang mga ginagawa na ng ibang ahensya. Halimbawa, 600 million ginagawa na ng DSWD, 150 million ginagawa na ng DOLE, several hundred million ginagawa na ng DOH. So simple lang yung tanong eh. Tapos itong libro na ito na nilaunch last year, November 2023, bakit nandito sa proposal mo na budget, no? At ang sagot kagad niya ay pinopoliticize, no?
Oo, defensive.
Pero pag binasa mo yung libro, yung pala yung politicize, yung libro mismo. Tungkol sa kanya pala yun eh, no? Kaibigan, tunay na kaibigan, at sa dulo, siya pala yung kaibigan.
Oh. Tunay na kaibigan. Ang tunay na kaibigan, yung nandun sa libro. Tapos, kung titingnan mo, siya yung kaibigan ng ating mahal na Pangulo na nagtraidor sa Pangulo. Nagigits niyo po ba yon? Parang ang libro niya dito, mga pre, ang pinapatamaan niya, yung sarili niya. Diba? Ang binabanatan niya, yung sarili niya. Pinapahiya niya yung sarili niya dito. Diba? Wait lang, wait lang. Ayusin lang natin to. Yan. Tunay na kaibigan. Ang tanong, sino ang traidor?
At mukhang may mga kaso ng plagiarism. Ikalawa, nung sinagot pa niya nung isang kahapon, sabi niya, meron pang ikalawang libro. Yung ikalawang libro ay tungkol naman sa kataksilan ng isang kaibigan, no?
Oo, meron pa. Correct.
<laughs> So ito ba ay objective o ito ay politicized?
Correct.
Parang siya pa yung nagbaon sa sarili niya eh. Nung
Oo, katraidoran ng kaibigan, which is ang tinutukoy niya doon, yung sarili niya.
Oh, parang
Diba? Oy, salamat po sa 601 thumbs up natin dyan. Ha. Maraming salamat po.
ano, Sec, oo, parang Sec, para siya nagda-diary na tayo ang magbabayad.
sinabi niya, politicize yung tanong. Oh.
Kasi puro feelings niya yun eh.
Yes, amazing nga ako eh. Amazed ako na siya pa nagsabi nun. No? Very amazing. Tapos abogado kasi siya, ang dami niyang sagot
Lawyer? Ay, may kilala din akong abogado na binayaran lang niya. Mayaman, mayaman yung pamilya nila. Nagbayad lang para maging abogado. Pero tingnan mo, walang alam. Nag-iitok-itok lang. Nagbayad lang po, walang alam. Nag-itok-itok lang. Itok, itok, itok. Sabi niya dun. Oh. Pati paggawa ng ano, walang alam.
Iba talaga yung nagagawa ng pera, no? Kahit bobo ka, magkakaroon ka. Magiging lawyer ka. Oo. Kahit bobo ka, magbayad ka lang. Kasi nga, ang mindset kasi nila, oy, kailangan may, ang tingin sa akin ng tao, lawyer. Kasi tatakbo ako. Kasi ang pinagkakatiwalaan ngayon ng mga tao, yung mga lawyer. Oh, ang tanong, legit ka ba talaga? May mga naipanalo ka na ba? Bakit parang hirap ka yatang mag-itok-itok? Mag-itok-itok ka lang dyan, boy. Manang, di ba?
Na non sequitur, na walang kinalaman sa tanong, di ba? Ang sagot niya ay humingi ng tulong sa akin tong senadorang ito. Tapos nung pinatulungan ko ay binanatan kami, no?
Sabi dito, gago ka, dilawan ka. Alam mo, sumusuporta kasi ako sa mga Marcos at Dilawan. Oh. Eh wala kayong magagawa kung type ko yung Dilawan, type ko yung Pink, type ko yung Marcos. Wala kang magagawa. Basta ayaw namin sa mga dutaing amoy imburnal. Ma'am Jaya, shoutout po ah.
Et cetera, et cetera. Mga non sequitur. Eh kung abogado ka, abogada ka, dapat alam mo na wala naman tong kinalaman sa tanong.
Oo nga.
So, medyo nagugulat ako. Kung ganyan kasi ang asta niya, eh baka hindi siya makakuha ng sympathy. No?
Oo, tama. And there is no turning back, Secretary Ronald. Wala na. Wala na talaga. As in the bridge, oh, the bridges had been burned.
Oo. Yan.
Wala na.
Yes, medyo yung unity matagal nang nasunog yan, no? Abo na ang natira. Pero ngayon,
Oh, wala kawa. Nakita niyo yung pinag-uusapan nila dito? Kinakawawa si Sara. Iyak mga DD sheets, putang ina niyo. Bye na tulig, shoutout po ah. Isa pa nga, sa mga DD sheets, sa mga tanga, ito yung para sa inyo. Anong tawag sa inyo?
Mga bobo!
Isa pa, isa pa. O, tuloy na natin, baka mamatay itong mga DD sheets dito sa live ko, baka ma-stroke ito. Sorry ha, sorry kung nasaktan ko yung putang ina ninyo damdamin. Oo. Oy, salamat po sa 665 thumbs up natin dyan ha. Oh.
Ngayon ay nakikita natin na ito ay tutuluyan dahil kung hindi nila ituluyan, baka after midterm election at number 1 pa rin si Sara sa survey, ay
Yun yung palagi nilang pinagyayabang survey, number 1, pero walang nagawa. Ngayon, bumagsak na nga sa Octa Research eh, di ba? Bagsak! Ano pang iyayabang nila? Yung libro na naman yung iyayabang. Oh, may libro nga yung aming Sara eh. Oh, may libro nga yung aming Sara. Anong magagawa? Anong magagawa niya libro na yan? Parang tinuruan mo na yung mga kabataan paano mangopya.
ay baka sila naman ang balikan, no? Sila naman yung balikan, no? Pero kung makikita natin yung mga survey, bumababa si Sara, no? At hindi lang si Sara, mismo yung kanyang tatay, di ba?
Correct, oo.
Nung 2020, 2021 ay 91, 93% ang approval rating ni Digong. Eh ngayon around 40% na lang, no? Kaya ito
Sabi niya, hintay ka lang, babalikan kayo. Eh, kapitbahay ko nga yung mga yan sa Davao eh. Ang babalikan, katok na sila. Tuk, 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 tuk. Habang nasa Davao ako, nakikita ko yung sitwasyon doon, yung baha. Grabe, pinabayaan po ng mga Duterte. Wala po silang pakialam sa Davao.
yung kumbaga, kung yung mga political strategists ng Malacanang ay magi-strategize, ito yung best time, no, na nagsisimulang gumuho approval rating, yung partido, yung mga suporta, eh ngayon yung best time para ituluyan nila from a political perspective. Dahil alam mo naman, Alvin, Doris, na yung impeachment is not only a legal process, it is also a political process, di ba? Kaya nakikita ko na ito ay in probability mangyayari.
Ayun. O, mangyayari po yung impeachment, hindi na po mapipigilan yan na. Yan po yung katotohanan. Hinding-hindi na ito mapipigilan pa. Kaya ang mga DD sheets, nag-iiyakan na lang po. Yun na lang yung kaya nilang gawin eh. Oo. Yung pangbanat nila sa Pangulo, bangag daw, bangag. Pero sa totoo lang, kung pag-uusapan po natin yung bangag, sino kayang bangag dito? Oh, sino kayang bangag? Oh, pag-usapan natin yung bangag, sino kaya? Oh. Diba? Kung usapan bangag lang, aba. At kung usapan bangkay lang, aba. Oh, teka lang. Oh. Oh, yan po. Oh, wala na kayong magagawa, hanggang dyan na lang. Oh, umiyak na kayo ng umiyak. Mga bobo.